Taong 1965, nagsimulang maging isa sa mga PRC Board of Governors ang kilala at premyadong aktres na si Rosa Rosal. Hindi lang natin siya nakilala bilang mahusay na artista, kundi bilang mapagmahal at may pusong maglingkod sa kapwa Pilipino. Kaya naman, noong 1999 ay ginawaran siya ng Ramon Magsaysay Award for Public Service dahil sa kanyang mga nagawa sa loob ng PRC. Pagsapit ng 2004, ay naging hudyat ng Golden Age ika nga ng Philippine Red Cross nang maging Chairman of the Board of Governors ng PRC, si Nooy Senador Richard Wico Gordon.
Sinabi niya, he tells all of us, "I can lose being a senator, but I cannot lose being a volunteer of the Red Cross." Naku, talagang, nung sinabi niya yun, talagang napaiyak ako. Kasi ako ang passion ko sa Red Cross. Kung anong passion ko, ganun. Kaya siguro kami nagkakaintindihan. I respect him, I love him, and I know whatever I feel for him, he feels it also for me.
Pagsapit ng 2009, sa pangunguna ni former Senator Richard D. Gordon ay naisabatas ang Republic Act No. 10072 o mas kilala sa tawag na the Philippine Red Cross Act of 2009. Ito naman ay nilagdaan noon ni Nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang batas na ito ay isang malinaw na paninindigan ng bansa na naaayon sa Geneva Convention of 1949 at mga additional protocols nito. Gayon din sa mga alituntunin ng International Red Cross and Red Crescent Movement. Nilinaw din nito ng Philippine Red Cross bilang organisasyon ay isang voluntary, independent, and autonomous non-governmental society. Ngunit maituturing siyang auxiliary ng Republic of the Philippines sa larangan ng humanitarian field. Ang RA 10072 rin ang nagpalit ng pangalang PNRC or Philippine National Red Cross patungo sa PRC o Philippine Red Cross. Kaakibat niyan ay ang karapatan ng PRC bilang organisasyon na maging exempted sa real property taxes, direct and indirect taxes, duties and fees na pwedeng lumutang sa mga operasyon nito. Sana kahit papaano ay nakapagbigay ng kaalaman ang mga videos na inyong napanood. But not only that, dahil sa susunod natin mga video contents ay marami pa tayong mapag-uusapan hinggil sa mayamang kasaysayan ng PRC at ng chairman nito na si dating Senador Richard Dick Gordon.
So makikita nyo, ang Red Cross is essentially a humanitarian organization. Hindi kami charitable organization, although charity is part of it. We're a generous society involved in uplifting human dignity and alleviating human suffering.